Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tiwala pa rin nga na po si Coach Steve Kerr sa koponan ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsorry nga na po si Anthony Davis sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Sacramento Kings. Pagkatapos lamang nga po mga katrops na lumabas nung nakarang araw ang balitang nalalapit na ang pagbabalik ni Stephen Curry sa Golden State Warriors, ay ikinumpirma na rin naman nga po ng kanilang head coach na si Steve Kerr na malaki nga na po talaga ang tsansa na makapaglaro ng muli ang kanilang superstar sa kanilang darating ni game laban sa Los Angeles Lakers sa susunod na araw. Sinabi rin naman nga po nito sa harap ng media na naniniwala nga daw po siya na kayang-kaya nga daw po nilang magkaroon ng magandang run sa darating na playoffs kung sakasakali mang manatiling healthy ang kanilang mga players kasabay ng pagbabalik ng kanilang superstar na si Stephen Curry. Malaki pa rin naman nga na po ang kanyang tiwala na kaya pa rin naman nga kahit papano ng Golden State Warriors na magkampiyon ngayong season, lalo pat napatunayan na rin naman nga po ng kanilang team na kaya nga po nilang talunin ng ilang malalakas na koponan ngayong season, lalong-lalo na sa Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsorry nga na po si Anthony Davis sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Sacramento Kings. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, isa nga po sa mga sinisisi ngayon sa pagkatalong muli ng Lakers sa kanilang game laban sa Kings ay walang iba kundi si Anthony Davis na bumagsak na nga po sa zero ten laban kay Domantas Sabonis, kaya halos lahat nga po ng mga Lakers fans ay nagalit sa kanyang pinakitang performance. At kasabay nga po ng kanilang naging laro ay mismong si Anthony Davis na nga po nagsabi sa kanyang ginawang post-game interview sa media na sobrang nga daw po siyang nadismaya since natalo nga po sila ng Sacramento Kings dahil sa kanilang mga nagawang pagkakamali. Kagaya na lamang ng pagtatala nga po nila ng mga walang kwentang turnover, pag-alaw nila na makakuha ang Kings ng offensive rebound, at higit sa lahat ang kanilang mga miscues pagdating sa kanilang depensa. Maliban na rin nga po dyan ay sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis na napaka-physical nga na po na player ni Domantas Sabonis, kaya ginawa nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang gumawa ito ng mahihirap na tira sa kanilang laro. Sinubukan na rin naman nga po nila sanang limitahan ang pagkuha nito ng offensive rebound, ngunit sadyang nabigo pa rin nga po sila dito gayong isa nga na po talagang all-star si Domantas Sabonis na mahirap pahintuin o pigilan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.